4 na minuto makalipas ang alas 6.
At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita, Ruth Rodriguez.
Magandang umaga, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan, araw ng Miyerkules, September 6, 2023, at narito na ang mga balita ngayong umaga. Posisyon ng Pilipinas sa usapin ng 10-dash line ng China, sinuportahan ng Sangguniang Panlalawigan.
Headlines.
Provincial Agriculture Office magsasagawa ng kauna-unahang festival ng prutas sa Palawan.
Headlines.
Tourism Month celebration sa lungsod nakasentro sa World Tourism Organization.
Headlines.
Sa police report, wanted sa kasong attempted homicide, huli sa bayan ng Aborlan. Sa showbiz balita, babaeng isa sa pelikula ang buhay dahil sa pagtagumpay sa BPO company bumisita sa lungsod.
Headlines.
Sa balitang Good Vibes, Sinful Bites, may physical store na.
Headlines.
Ang detalye ng mga balita abangan sa aming pagbabalik.
Sa mahigit 10 taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsableng operasyon ng pagmimina sa bayan ng Nara at Sofronio Española, lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay.
Nitong dumating ang City Nickel Mines, unang-una na doon nakapagbigay sa amin ng employment. Marami sa taga-Pulot Interior ang nagkaroon ng trabaho. At unang-unang nasagot sa aming pinaka-problema, nagkaroon kami ng isang covered court.
Patuloy pa rin naming pagsisikapan ang bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation. Sa responsableng pagmimina, may ginhawa.
Bongga!
Palaparaan, kaya ipalawan mo na.
Kaya ipalawan mo na!
Mars, saya mo ah. Ibang dami mong bayarin?
Pars! Palaparaan sa Palawan Pawn Shop! Alam mo kung ba't Palawan? Dinala ko ang alahas ko. Ma'am, 1% lang pag natubos within 11 days. High appraisal pa. Correct, ma'am. Mabilis pang mag-renew sa kahit saan sa napakarami naming branches. Automated pa kami, ma'am. Kaya walang mali sa kwenta. May text reminders pa para iwas penalties. Bongga! Mapagkakatiwalaan talaga.
Ako naman, Mars, palaparaan sa Palawan Express Pera Padala. Padala ko kay Madir. Sir, napakamura ng charge dito. Madali pa magpadala at mag-claim. Napakaraming branches pa. Kaya gusto ko dito sa Palawan. Walang kuskus balungos. Maya-maya, hello? Anak, salamat. Eto, hawak ko na ang cash. Ang bilis.
Bongga!
Palaparaan. Kaya ipalawan mo na.
Kaya ipalawan mo na!
Alam mo ba na ang industriya ng pagmimina ay may malaking naitutulong sa lokal na ekonomiya ng isang bayan o barangay? May kabahagi ang barangay, munisipyo at probinsya mula sa buwis ng isang minahan. Nagbabayad din ng malaking halaga ng real property tax ang kumpanya ng minahan direkta sa munisipyo. Aabot sa 3,000 residente ng munisipyo ang mabibigyan ng trabaho. Kapag may sweldo, may gagastusin at lalakas ang lokal na ekonomiya. Hindi pa kasama rito ang benepisyo mula sa mga programa at proyekto ng minahan sa komunidad at royalty ng mga katutubo. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipilan Nickel Corporation, kaagapay nyo sa pag-asenso.
Balita Uno with DYPR.
8 minuto makalipas ang alas 6 sa detalye ng ating balita, posisyon ng Pilipinas sa usapin ng 10-dash line ng China, sinuportahan ng Sangguniang Panlalawigan. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares.
Balita Uno with DYPR.
Panibagong boundary na gustong i-create ng China sa West Philippine Sea na inilabas para gawin para makuha ang nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea na pinalagana ng Sangguniang Panlalawigan sa pamamagitan ng Privilege Speech ni Board Member Ryan Isa na hindi dapat kailanman kilalanin ang panibagong mapa na gusto na namang i-create ng China sa West Philippine Sea. Di umano dapat na manaiga ang anumang palabas ng China sa kanilang bagong mapa dahil pinawawalang bisa na ang kanilang 9-dash line na sa arbitral court at ngayon ay ang bagong palabas na China na standard map na 10-dash line. Kaya nais ng Sangguniang Panlalawigan na magpasa ng resolusyon na sumusuporta sa stand ng national government na hindi pagkilala sa panibagong palabas na ito ng China. Kaya naman na kinilala na nila ang grupo na nagsusulong ng suporta sa West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea atin ito na binubuo ng mga grupo ng Batang atleta sa buong bansa. Ang Mata ng Bayan, ang Kapatiran ng mga dating Rebelde sa Palawan o Kadre, at iba pang mga non-government organization na nagsama-sama para ipakita sa China na hindi napapayag ang Palawan sa ganitong gusto nilang mangyari. Kaya hindi lang sa Sangguniang Panlalawigan na nila dadalahin ang kanilang laban sa China. Ito ay dadalhin nila sa buong bansa para manindigan na ipakita sa China na hindi napapayag ang mamamayan ng Pilipinas sa panibagong pakulo ng China. Ang gagampanang papel ng atleta ng Pilipinas o mga batang atleta ay ang pag-ikot sa buong bansa sa pamamagitan ng mga palaro kung saan ipapaalam ng mga ito sa kanilang palaro ang ginagawang laban ng grupo laban sa bansang China sa patuloy na paggawa ng paraan ng mga ito para kunin at sakupin na ang lahat ng nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea na ayon sa kanila, dapat na magkaisa ng buong bansa dito at ipahayag sa China ang pagtutol ng mamamayan ng Pilipinas. Romy Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawan.
Balita Uno with DYPR.
Maraming salamat, Romy Luzares. Sa ibang balita pa, magsasagawa ngayong araw ng First Festival of Fruits sa Palawan ang Office of the Provincial Agriculturist sa Centennial Pavilion sa Kapitolyo mula alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Mabibili sa murang halaga ang iba't ibang sariwang prutas mula sa mga magsasaka sa lalawigan ng Palawan. Kabilang sa mga aring mabili rito ay lansones, rambutan, langka, marang, saging at iba pang kabilang ang ilang endemic fruits o mga prutas na matatagpuan dito lamang sa lalawigan ng Palawan. Ang First Festival of Palawan Fruits ay kasabay ng regular na barakalan sa Kapitolyo. Patuloy ang paanyaya ng Office of the Provincial Agriculturist sa publiko na tangkilikin ang mga produkto upang matulungan ang mga magsasakang Palawenyo at ang sektor ng agrikultura sa Palawan.
Balita Uno with DYPR.
Tourism Month celebration ng Puerto Princesa nakasentro sa World Tourism Organization. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares.
Balita Uno with DYPR.
Nakasentro sa pagsuporta sa World Tourism Organization ang Tourism Month ng Puerto Princesa na binuksan kahapon sa SM Mall kasama ang mga stakeholders nito mula sa iba't ibang hotel organization, tour guide organization at mga tourist spot sa Sa lungsod na dumalo sa pagbubukas nito para sa isang buwan na tourism celebration. Ayon kay City Tourism Officer Demetrio Toto Alvior, nakapokus ito sa investment na ibig sabihin na human investment na kailangan na pagtulungan na ang pag-angat pa ng turismo sa lungsod matapos ang kinaharap na nito sa nakaraang pandemic at unti-unti na pagtaas ng bilang ng turismo. Maliban na apektado din umano ang turismo sa mga climate change na naranasan sa buong mundo, na isa sa dapat na pagtulungan ng mamamayan ng Puerto Princesa para makaiwas sa problema ng climate change ng buong mundo, kasama na ang globalization, kaya dapat kaisa ang lahat sa programa na ito. Dahil kailangan talaga ng Puerto Princesa ang turismo, ang mga turista na pupunta sa lungsod na kung hindi pangangalagaan ng kalikasan ay apektado ang lahat dahil sa laki ng investment na pumapasok sa Puerto Princesa at nakikinabang dito ang lahat. Ayon sa pahayag ng chairman ng Committee on Tourism sa City Council na si Social Patrick Anzon, sa programa kahapon, sa kasalukuyan ay nakaangat na ang turismo sa Puerto Princesa sa 80%. At kunti na lamang ay maibabalik na ang dating sigla nito na nawala dahil sa pandemya. Dumalo rin sa opening ng Tourism Month Celebration na si Vice Mayor Nancy Socrates bilang bahagi ng suporta sa isang buwan ng selebrasyon. At ang isa sa highlight ng Tourism Month ay ang Gala Night bago matapos ang selebrasyon ngayong buwan ng Setyembre. Romy Lozares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawen.
Balita Uno with DYPR.
Maraming salamat, Romy Luzares. Mahigit 100 pamilyang Badjao na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa Purok 3, Barangay Tagburos dito sa lungsod ang nabigyan ng tulong ng isang outreach program. Bahagi ito ng isinagawang Civil Society Organization Consultation and Learning Visit ng 4Ps Regional Program Management Office kasama ang ilang katuwang na non-profit organization noong August 30 hanggang September 1. Dinaluhan ito ng mga kinatawan ng ilang civil society organization partners sa Palawan tulad ng Ligaya ng Buhay, Philippine Shell Foundation Incorporated, National Auxiliary Chaplaincy Philippines, Bethsaida, Metro Ormoc Community Multipurpose Cooperative, Tao Kalahi Foundation International, Care Ministries, Agape Rural Health Incorporated at Amostara Community Center. Isinagawa ang Family Development Session at Focus Group Discussion na pinangunahan ng Land Bank PPC Branch at mga CSO volunteers. Naghatid ng kasiyahan sa mga kabataang benepisyaryo ang coloring activity at lecture tungkol sa kalusugan.
Nabigyan din ang bawat sambahayang benepisyaryo ng tulong medikal at dental. Sa pagtatapos ng 3 araw na consultation dialogue ay nilatag ng mga civil society organization ang kanilang plano at panukala sa ilang programa para sa kolaborasyon at commitment sa muling paghatid ng tulong sa mga benepisyaryo ng 4Ps.
Balita Uno with DYPR.
16 na minuto makalipas ang alas 6, ang iba pang detalye ng balita sa aming pagbabalik.
Alam mo ba na ang nickel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nickel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nickel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at panipisin ng hindi nababali o nasisira. Mahigit two-thirds o 67% ng namiminang nickel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipilan Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso.
Kamay-ari, handog ng Paleco ang libreng medical consultation para sa mga miyembro nito at kanilang pamilya linggo-linggo tuwing araw ng Miyerkules, Huwebes at Biyernes na gaganapin sa Paleco Main Office mula ala 1 hanggang alas 3 ng hapon. Unang 10 pasyenteng makakapagpalista ang tatanggapin sa bawat araw na nabanggit. Ang araw ng Miyerkules ay para sa mga OBGYN cases, samantalang ENT cases naman tuwing araw ng Huwebes. Tuwing Biyernes naman, pediatric cases ang tatanggapin ng kooperatiba. Bukas ito sa mga miyembro ng Paleco o iyong nakapangalan sa kanilang koneksyon ng kuryente at maging sa kanilang asawa at anak. Kung single naman ang mismong miyembro, bukas naman ito para sa kanilang mga magulang. Magdala lamang ng katunayan tulad ng birth certificate, marriage certificate at valid government ID. Ang pabatid na ito ay hatid sa inyo ng Paleco at ng himpilang ito.
The Miracle Roots, Red Alingatong, nasa capsule na. Hatid ng Green Med Pharma. Red Alingatong Capsule is now FDA approved.
Nahihirapan sa pagbabawas kada umaga? Almoranas at constipation? Solusyonan! Red Alingatong! Red Alingatong! Nakakatulong sa digestive problems at nakakalinis ng colon system. Mabisang gamot sa gouty arthritis, dialysis patient, high blood pressure at diabetes.
The Miracle Roots, Red Alingatong, nasa capsule na. Hatid ng Green Med Pharma. Red Alingatong Capsule is now FDA approved.
Balita Uno with DYPR. Police Report. Police Report.
Sa ating police report, wanted sa kasong attempted homicide, arestado sa bayan ng Aborlan. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares.
Police Report. Police Report.
Pinaglalagak ng 36,000 pesos para sa pansamantala nitong kalayaan ang wanted na si Jimmy Canha alias Ipilan, na residente ng Barangay Ramon Magsaysay, Palawan, kung saan na ito naaresto sa Aborlan. Naharap ang suspect sa kasong attempted homicide at nadakip ng Aborlan Police, Police Intelligence Unit at iba pang mga otoridad sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ni Judge Norterio Nono ng Municipal Trial Court ng Aborlan, Palawan. Romy Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Police Report. Police Report.
Sa ibang balita pa, 16 na mga kabataang residente ng Bahay Pag-asa Youth Center ang nakapagtapos na ng elementarya at sekundarya para sa school year 2022-2023. Anim sa mga ito ang nagtapos ng senior high school at 9 naman ang nakapagtapos ng junior high school sa pamamagitan ng Alternative Learning System ng Department of Education. Isa naman ang nakapagtapos sa elementarya. Ang Bahay Pag-asa Youth Center ay pinangangasiwaan ng Provincial Welfare and Development Office. Ito ay nagsisilbing kanlungan ng mga kabataang Palawenyo na may suliranin sa batas o Children in Conflict with the Law.
Balita Uno with DYPR.
Ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik.
Sa mahigit 10 taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsableng operasyon ng pagmimina sa bayan ng Narra at Sofronio Española, lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay.
Sa kabila na hirap sila tatay, nanay dahil sa scholar kung ba't kami nakatapos. Kaya malaki naitulong ng scholar sa amin kung ba't nandito kami na nagtatrabaho at nakakatulong na din sa kanila.
Ang City Nickel po, nagbigay ng mga health station.
Patuloy pa rin naming pagsisikapan ang bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation, sa responsableng pagmimina, may ginhawa.
Kailangan magpadala ng pera pero nag-aalinlangan kung safe o kung matatanggap ba agad? Huwag mag-alala. Hashtag palaparaan yan sa Palawan Express Pera Padala. Alam nyo kung bakit Palawan? Cash agad ang matatanggap ng pinadalhan ko. Walang kuskus balungos. Mababa pa ang service fee at napakarami pang branches nationwide kaya madaling magpadala at mag-claim. Kaya kung pera padala ang usapan, para sa mga maparaan, ipalawan mo na. For more info, visit the Palawan Pawnshop official Facebook page. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Alam mo ba na ang nickel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nickel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nickel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at panipisin ng hindi nababali o nasisira. Mahigit two-thirds o 67% ng namiminang nickel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipilan Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso.
Balita Uno with DYPR. Showbiz Balita.
Sa ating showbiz balita, babaeng isa sa pelikula ang buhay dahil sa pagtagumpay sa BPO company bumisita sa lungsod. Ang showbiz balita hatid ng Showbiz Insider Joel Contrivida.
Showbiz Balita.
Nasa Puerto Princesa kahapon ang totoong tao sa likod ng ginagawang pelikulang When the World Meets Miss Probinsyana ng GMA Films, si Marjorie Aviso na taga Bulacan. Ang nasabing pelikula ay ongoing ang shooting ngayon at pinagbibidahan ni Rhian Ramos bilang si Marjorie at ang aktor na si Sed Lucero. Kwento ito ng buhay ni Marjorie na sa batang edad ay nagsimulang magtrabaho online nang nasa bahay lang hanggang sa nakapagpatayo ng sariling BPO company o call center na isang advocacy film para suportahan ang mga kababaihang nasa tech industry. Target itong mapalabas ngayong darating na Oktubre. Direktor ng pelikula si JP Minalga at Logi Minalga. Nasa Puerto si Marjorie bilang isa sa mga speaker kahapon ng Digital Career Expo ng DICT na ginanap sa Asturias Hotel. Joel Contribida para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Showbiz Balita. Balitang Good Vibes.
At para naman sa ating balitang Good Vibes, matapos makilala sa pagbibenta online, ganap ng tindahan ang Sinful Bites dito sa Puerto Princesa City. Taong 2019, nagsimula na gumawa ng kanilang signature cinnamon rolls ang Sinful Bites sa bahay ng pamilya Ignacio sa Barangay Santa Monica. Pero matapos ang ilang taon, mayroon ng silang physical store. Ang bagong store nila ay matatagpuan sa highway ng Barangay San Manuel. Katabi nito ng Rusi. Bukas sila mula alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi araw-araw at mayroon din silang pop-up store sa Robinsons Palawan.
Balitang Good Vibes. Ulat Panahon.
At sa lagay ng panahon, ngayong araw, nakalabas na ang Philippine Area of Responsibility si Bagyong Ining kaninang alas 4 ng madaling araw. May international name na Yongyong na mula sa Hong Kong na ang ibig sabihin ay isang uri ng bibe at tawag din ito sa inuman na pinanghalong tsaa at kape or inumin na pinaghalong tsaa at kape. Mula ng bagyong binabantayan ng PAGASA ngayong araw, may habagat pa rin ngunit inaasahan ang hihina ito sa mga susunod na araw. Posible pa rin maulap ang kalangitan sa Palawan ngunit mababa na ang tsansa ng pag-ulan. Wala ring gale warning sa ating karagatan kaya ligtas ang pumalaot or ligtas na pumalaot ang mga maliliit na bangka.
Ulat Panahon.
Yan na po ang kabuuan ng mga balita aming nakalap ngayong Miyerkules ng umaga. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay hanggang mamayang tanghali. Balita Uno with DYPR dito pa rin po sa 95.1 FM. Ako si Ruth Rodriguez. Magandang umaga.
Mga balitang dapat mong malaman, mga isyung dapat pag-usapan. Iisa-isahin natin yan, kawan. Sa Balita Uno. Balita Uno with DYPR. DYPR. Atenda, alas 6 ng umaga at alas 12:30 ng tanghali sa 95.1 1FM.